Matrayumpong na-recover kan otoridad an nagkapirang kagamitan panggiyera kan makawalang grupo, makalihis na ituro kan duwang nagsukong miyembro kan rebeldeng New People Army an saindang arms cache. Sigon kay Police Captain Maria Dolores Abinia, an acting chief of police kan San Fernando Municipal Police Station, an duwang rebelde na nagturo kan saindang arms cache, iyo an mag-agom na rebelde na nagsuko sa otoridad kan nakaaging Martes, Abril 9. Nasusog an tagoan kan mga armas sa Sitio Tagaytay, Barangay Ipil, San Fernando, Masbate, alas 5 nin aga kan nakalihis na Sabado. Kabali sa mga na-recover na kagamitan, iyo an apat na improvised explosive device o IED, sarong bandolier na may nakakaag na sarong halaba asin halipot na magazines, na kargado nin 71 bala nin M16, sarong handheld radio, sarong detonator, asin sarong remote.
Importante po ito sa amin kasi po ito po ay ginagamit nila laban sa ano, part ng government, ano, gobyerno. So, since na nakuha natin 'tong mga materyales nila, ay mapipilay yung grupo nila sa paggawa ng kung anumang insurgency dito sa parte ng Ticao, as well dito sa parte ng Masbate.
Dugang pa kan opisyal, dakula nanggad an katabangan sainda kan mga nagsusurukong rebelde, orog na sa kampanya ninda kontra insurhensya.
Kami mga kapulisan, kasama ang mga kasama namin sa Philippine Army, ay bukas ang palad namin na tumulong sa kanila. At hinihikayat po namin sila lahat na kung maaari po ay sumuko at kami po ay willing po na tumulong sa kanila anytime. Andito po kami.
Mientras tanto, naging matrayumpo an nasambit na minor combat operation huli sa pinagsararong pwersa kan Masbate First Provincial Mobile Force Company, San Fernando Municipal Police Station, Masbate Provincial Intelligence Unit, 502nd Regional Mobile Force Battalion 5, Regional Special Operations Unit, 96 Infantry Battalion Charlie Coy, asin 96 Military Intelligence Company. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.